Para sa Diyos na baguhin. Kaya po, we do that po.
Amen.
And napakalaking bagay po, we do not conform to the patterns of this world. Do not conform. Do not conform, mga kapatid. <laughs>
Amen. I agree with that, Pastora. Do not conform. At ang ganda po nung reminder sa atin ni Pastora Jenny ngayong umaga, Lightmates. So if you're still watching on TV, listening on a radio, at syempre nakatutok sa ating social media platforms, i-comment nyo nga po ito. I will resist the pattern. O, di ba? Sabi ni Pastora, we need to resist the pattern. Kasi meron nga pong siklo ng kasalanan, generational curse sa kanya-kanyang pamilya. Ano po? Pero hindi ibig sabihin nun ay kasama ka na doon. You need to resist the pattern. At of course, yung pag-resist ng pattern, hindi po natin kaya sa sarili natin yan. We need the help of God. We need the anointing of the Holy Spirit para po talagang ma-break ang pattern na yan.
Amen.
And when you do, ay magsimula tayo ng isang panibagong siklo. This time, kasama na natin ang Panginoong Jesus. Amen ba, Pastora?
Amen.
That's so beautiful to hear.
Amen. Amen.
And of course, sa ating mga Lightmates, patuloy po kayong tumutok. We still have more things to talk about. At syempre, magbabalik po ang Straight from the Word.
Straight from the Word would like to thank the following: Elufa, Joshua's Meat Products, Woodland Villa, Bikes and Coffee, Refuel. Taus-pusong pasasalamat mula sa Straight from the Word. Straight from the Word would like to thank the following: Imperial, Fika House, Sarsa at Inihaw, San Miguel Corporation. Taus-pusong pasasalamat mula sa Straight from the Word. Sabong, online gambling, utang, nakaka-stress. Sagot ba talaga ang sugal sa financial problems? Ngayong Hulyo, tumutok at makibahagi. Paano ba makalaya sa gambling addiction at makamit ang kapayapaang hindi mabibili ng pera? Huwag nang palampasin. Straight from the Word. Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Praise the Lord, we're back here in Straight from the Word. This is your Kuya Jomar Villanueva. And of course, kasama ko pa rin po si Pastora Jenny Dadis. Praise God. Kanina nga po pinag-uusapan namin ni Pastora, yung kabataan, paano ba sila magiging curse breakers? Ang ganda po ng topic natin. Ito po ay Break the Cycle, paano maging curse breakers bilang kabataan. So, kayo po ba, Lightmates, na nakikinig ngayon sa iba't ibang platforms, masasabi niyo ba na kayo ay curse breakers? I-comment niyo nga po ang inyo pong kwento sa atin pong topic series na Kapayapaan sa Pamilya. Kaakibat mo si Lord dyan. And of course, Pastora, no, siguro for our final question na mas gawin pa nating insightful at hitik sa usapan, ano po?
<laughs>
Paano po ba makakatulong ang church sa pag-disciple ng mga kabataang curse breakers? Kasi it's one thing to know na kung ano yung curse breakers, ano po? Pero of course, may role pa rin yung church para mag-disciple ng talagang kabataang curse breakers. So, ano po ba yung role ng church ngayon? Opo.
Siguro no, Kuya Jomar, napakalaking role ng church para sa mga tao, lalo na yung mga lulong sa ganyan, is the church needs to create a safe space po. Safe space para sa mga kabataan to be vulnerable, to be themselves. Kasi yung mga kabataan, parang yung mga emotions nila, it's misplaced. Alam niyo po yun, lagi silang, ang mga kabataan may tendency silang humanap ng mag-divert ng ano, maghanap ng distraction para, alam niyo po yun, para mawala sila dun sa idea na pag hindi ko nakita or hindi ko naranasan or hindi ko nakita yung ginagawa ng mga magulang ko na nagsusugal sila, feeling nila, hindi na, wala na. Di ba po? Kaya maraming kabataan na nalululong din sa ibang klase ng bisyo po, yung mga nagiinom, yung mga nagninigarilyo, yung mga nagbabarkada, no? Kaya lalo na po sa church natin, we have to create a safe space where they can be themselves. Not, hindi para i-judge natin sila, hindi para, alam niyo po yun, hindi para maramdaman nila na, ay, hindi ako belong dito kasi ganito yung history ko, ganito yung past ko, di ba po? Hindi, but we accept them kung paano natin naranasan ang pagmamahal po ng Diyos. Ganun din po natin iparanas, lalo na sa mga kabataan po na ito, lalo na po sa mga kapatid po natin sa pananampalataya na to. And napakalaking bagay po ng papel ng church na magkaroon po tayo ng intentional discipleship. Intentional discipleship, hindi lang siya, siguro hindi lang siya yung, kasi normal po, no, Kuya Jomar, lagi sinasabi, oh, magkaroon, may discipleship tayo.
Yun.
But sometimes, may tendency na hindi na natin, alam niyo po, hindi na nagiging intentional yung pagde-disciple natin.
Oo.
Minsan kasi, lalo na yung mga, kung yung mga leaders, no, may tendency na pag may pinagdadaanan din sila, na parang kawawa din minsan yung mga dinidisciple po nila, no, dadaan din sa pinagdadaanan nila.
Oo. Right.
Kaya po, but when we do it intentionally, sisiguraduhin po natin na ang discipleship po, hindi natin iiwan ang kabataan. Hindi po natin iiwan sila kapag, alam niyo po yan, kapag okay na sila, feeling natin okay na sila.
Mm.
Hindi po, we will, in discipleship po, we will equip them, we will train them, we will help them to help other people become curse breakers din po.
Mm.
Kasi may tendency pa rin naman, Kuya Jomar, no?
Yun.
May tendency pa rin naman na magkaroon ng madulas ng onte.
Mm.
Alam mo yun, parang magkaroon ng butas or magkaroon ng punto na parang, wait lang, parang, alam niyo, kumakatok ulit yung mundo sa akin.
Oo.
Di ba po, may mga tendency na gano'n, lalo na kapag matagal na siya sa pamilya mo. Kaya ang laking bagay ng discipleship to guide and to lead, lalo na po ang mga kabataan sa salita po ng Diyos.
Right. Mm.
Napakalaking bagay po na i-lead natin sila, not sa kapamaraanan po natin, kung hindi sa standards po at sa prinsipyo po ng Biblia.
Mm.
And kasama na din po dyan sa discipleship, intentional discipleship is our mentoring.
Yun. Mm.
I believe napakalaking bagay niyan sa bawat churches. And hindi lang po yun, no? Kailangan din natin ang laking bagay na sa church, within our church, we engage and equip them. Kasi kapag papasok ang isang kabataan sa simbahan, tas parang, alam niyo po yun, papasok lang siya, tas lalabas siya. May tendency kapag nasa labas na siya, uulit ng ulit.
Mm.
Pero kapag ini-engage natin sila sa iba't ibang ministry, sa church, if ini-engage natin sila, tinitrain natin sila, ini-equip natin sila, malalaman ng isang kabataan, alam niyo po yan, there is a sense of purpose.
Right. Mm. Mm.
Malalaman nila na it's not about their past, but it's about their life ngayon sa harapan ng Diyos.
Right.
Kaya po napakalaking bagay po nung ganun para po, at I believe ayun po yung papel ng church nowadays po.
Amen.
Siguro mga payak na pwede po nating magawa sa atin pong mga simbahan.
Mm.
Tama po kayo, Jomar.
Amen. I agree, Pastora.
<laughs>
Talagang yung discipleship, mentoring, especially if it's done intentionally. Actually, hindi especially kasi dapat intentionally siya, no? Na kapag ito ay nagawa, talagang yung mga kabataan ay magiging curse breakers, Pastora. Ano? Meron strategy ang aming local church na nagro-rotate ng Bible study, Pastora. So for example, sa kabataang ito, o dito naman muna magba-Bible study. So nadadamay po yung family. Sometimes, some family members do not participate, pero since nandyan lang sila sa paligid-ligid, naririnig nila yung Word of God, naririnig nila yung worship and praise, naririnig nila yung, especially yung pananalangin.
Family. For sure.
So from there, ang Panginoon ay nagtatanim na sa puso ng mga family members, ano po, at doon talaga nagsisimula yung pagiging curse breakers ng mga kabataan.
Totoo po.
So, Lightmates, if you have that kind of situation, aba, don't worry, the church will help you. Discipleship, mentoring, at kung ano pa pong mga strategies yan, the Lord can guide us. Amen po, Pastora Jenny. So, right now, let's pray, Pastora, na patuloy na maging curse breakers ang atin pong mga kabataan.
Amen.
At Lightmates, kung kayo po ay nagnanais at nilalagay sa Lord sa inyong mga puso na this is the moment, this is my time, ako na pala ang magbe-break ng curse sa aming family. Let us close our eyes, let's bow our heads, and Pastora Jenny will lead us in prayer.
Sige po. As we all pray, hallelujah, Father, hallelujah, Lord Jesus, hallelujah, precious Holy Spirit. Truly, O Diyos, ikaw ay kumikilos at hindi ka nalilimitahan ng distansya sa lahat po ng mga kasama po namin na nanonood, sa lahat po ng cable channel, sa lahat po ng kapamaraanan. Lord, we pray na sa mga kapatid ko po sa pananampalataya, lalo na po at dumadanas po, Diyos, ng ganito pong cycle. Lord, sa kanila po magmumula, Lord, ang cycle breaker. Sa kanila po magmumula ang puputol po ng sumpa, puputol po, O Diyos, ng kahirapan, puputol po, O Diyos, ng mga bisyo sa kanila pong pamilya. Sa kanila po magmumula ito. Sa tulong mo, Banal na Espiritu Santo, give them the courage, give them the boldness, give them the strength, Lord.
Amen.
Give them wisdom, give them knowledge, Lord, na patuloy pong labanan, patuloy po, O Diyos, magpatuloy, patuloy pong pursigihin na mamuhay po ng naaayon sa iyong kalooban, na mamuhay po ng naaayon po sa iyong kabanalan, na mamuhay po ng naaayon sa iyong mga salita.
Amen.
Patuloy, Lord, equip ang mga kapatid po namin sa pananampalataya na patuloy, magpatuloy po sa paglilingkod sa iyo, sa pagmamahal sa iyo, sa higit na araw-araw, Lord, piliin ang kalooban mo, piliin ang mga tama po sa iyong mga harapan. Maraming salamat, and we continually pray for the protection of your people, especially po sa oras po na ito. Pakaingatan niyo po silang lahat, pakaingatan niyo po ang kanilang mga ari-arian, pakaingatan niyo po ang kanilang mga mahal sa buhay, pakaingatan niyo po, O Diyos, their churches. Maraming salamat, O Diyos. Ito po ang aming panalangin to you. We give back all the glory, honor, praise, and thanksgiving. This we pray. Amen and amen and amen.
Amen. And amen. I agree with that prayer, Pastora. Salamat po sa inyo pong powerful and anointed prayer. And of course, sa atin pong mga Lightmates ngayong araw, maraming salamat po sa inyo pong pagtutok. Saan po ba? Sa TV, sa radio, sa social media.
<laughs>
Marami pong salamat sa inyo pong patuloy na pag-antabay dito sa Straight from the Word, only on Light TV Radio. And of course, paalala po, Lightmates, hindi hadlang yung edad sa pagiging daluyan ng pagbabago. Do you agree?
Amen.
Sige nga, i-comment mo, I am a curse breaker.
Amen.
Kung ikaw ay kabataan, huwag mong sabihin, ay wala na akong magagawa.
Amen.
Meron. Meron kang magagawa. Sa pamamagitan ni Kristo, kaya mong putulin ang sumpa ng kasalanan at dalhin ang liwanag sa iyo pong pamilya. So, ano bang kailangan nyo? Kapayapaan sa pamilya? Kaakibat mo si Lord dyan. Amen, Pastora Jenny?
Amen. Amen po. Kaya po, samahan niyo pa po kami sa Mondays to Fridays, 8 a.m. to 11 a.m. po. Dito po yan, same time, same place, same channel, same po. Same, same po. Magkita-kita po tayo sa mga susunod pa po na episodes. Kami po ang inyong kaibigan sa ngalan po ni Brother Eddie na nagpasimula po ng Straight from the Word.
Amen. And of course, ako po ang inyo pong Kuya Jomar Villanueva na nag-iiwan sa inyo ng isang mapagpalang araw, kahit maulan, puno pa rin ng pag-asa, nag-uumapaw na grasya at siksik na kaalaman, dito lang po yan sa Straight from the Word.
<laughs> Amen.
Ano man ang tanong mo, hanapin ang sagot. Kasama sina Lightmate Sarah, Pastor Jerome, Pastor Arnel, at Pastor Donato. May pag-asa, grasya at kaalaman. Straight from the Word.